Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video nga, last week nagpunta kami ng Venice uh, Grand Canal. Malapit lang siya dito sa amin. So kung sa bahay namin hanggang dito, kung walang traffic, siguro mga fifteen minutes kaya siya makarating. And kaya pala kami nagpunta dito kasi meron ditong clinic or parang maliit siya na hospital na ang pangalan ay My Health and accredited dito yung aming H M O. Kaso nga lang pagpunta namin dyan, yung mga doktor na nandyan or duty ay hindi sila covered ng H M O namin. Kaya ending, hindi rin ako nakapagpa-check up. Sa totoo lang, medyo nahirapan na rin ako kasi parang two weeks na or more than two weeks na tong sipon ko and hanggang ngayon, ngongo pa rin talaga ako. Hindi ko nga rin alam bakit nga ba pinatagal ko siya ng ganito kasi minsan yung gamot na iniinom ko ay effective, pata- parang mawawala siya tapos biglang babalik na naman. Hindi ko talaga sure kung may kinalaman ba talaga yung weather natin dito kasi last week, di ba, puro ulan. Walang araw talaga na lumabas kaya hindi tayo makapagpa-araw. Wala naman akong lagnat. Nagkaroon lang ako talaga nitong sipon na to. Tapos, um, ubo. Last week lang din ako nagkaroon ng ubo. Sa totoo lang, kahit napakalapit namin dito sa Venice, hindi kami basta nakakarating din dito. Parang once a year o twice a year lang kami nakakarating. <laughs> Pero masasabi ko talaga na napakaganda rin ng lugar na to. Nung oras na nga na pagpunta namin dito, eh medyo umuulan-ulan. Buti na lang kinakaya pa rin ng mga nagbabarko dyan. Barko talaga. Bangka, ayan. So dahil hindi rin naman ako nakapagpa-check up, eh lumalap na lang kami dito ng makakainan and dyan nga kami kumain ng S N R. Grabe, no? Minsan dahil sa mga abusado ng mga customer, sinasayang nila minsan yung pagkain o kaya kapag nagre-refill sila ng food. Kasi ang S N R dati, parang bottomless siya yung mga drinks niya, no? Kapag ka naubos yun, pwede ka ulit kumuha. Tapos unlimited din yung pagkuha mo ng mayo. Pero ngayon, hindi na. Pagkatapos nga namin kumain, ayan, nagpasyal-pasyal na rin kami ng bahagya dito. Kasi yung anak ko, natutuwa siya doon sa mga nakasakay sa bangka. Marami ka talaga makikita dito sa Venice. Marami din mga mascot dito. Marami dito yung parang kapag kahuhulugan mo ng barya, eh saka sila gagalaw. Pero itong anak ko nga na to ay hindi natutuwa sa mga mascot. At dito nga yan sa parang grills ng hagdan, eh marami kang makikita dyan ng mga ganyan, mga padlock, ano. Parang kagaya doon sa Korea na pwede mong ipadlock ang iyong pagmamahal. Wow!
Nasa choices pa rin talaga yan ng mga tao kung aayusin lang talaga nila yung relationship nila, edi maging masaya. Kailangan lang talaga ng effort, sakripisyo, loyalty, at sobrang daming pagmamahal. At marami pang iba syempre. Ayan, naglibot-libot lang talaga kami dito at gusto lang talaga din namin pagodin ang aming mga sarili. At sa totoong buhay, hindi ko pa talaga nalilibot itong Venice. Napakalaki din kasi nito. At kapag sumahod na ako dito kay Lolo Meta, ay nako, sinasabi ko sa inyo, iisa-isahin ko talaga ang mga restaurant dito. At ito na nga, nakita namin ang mga mascot na to. Grabe no, nakakatuwa sila kasi sobrang effort din nila talaga sa kanilang trabaho na magpasaya ng mga tao. Pero itong anak ko hindi natuwa.
<laughs> Uy, sorry. Sorry. <laughs> Hindi po. Si, si Papi kasi.
O diba, itong nanay ang natuwa. Ewan ko kasi pagka nagaganto yung anak ko, parang natatawa ako dahil bibihira nga lang siyang umiyak. Ewan ko ba itong anak ko na to, para sa mga iba may mga bata natutuwa, pero yung anak ko hindi siya masaya. At saka isa pa, itong anak ko kapag uh, nakikita niya si Jollibee, yung mga poste ni Jollibee, yung billboard ni Jollibee, grabe, sobrang tuwang-tuwa talaga tong anak ko. Pero pag nakita niya mismo si Jollibee, yung mascot, kapag may birthday party, ay nako, tulala sa isang tabi na lang ang anak ko. At isa pa sa reason kung bakit hindi na rin kami masyadong palabas. Actually, ang date lang talaga namin ng ganitong outside pupunta sa mall ay mga once or twice a month lang. Sobrang rare yung pumangatlo, pumang-apat, ay nako. O ayan, pinakita namin sa kanya si Jollibee, o. Ultimo hawak ayaw niya, ayaw niya rin i-kiss, ayaw niya rin mag-appear, kahit na ano ayaw niya. Pero kapag hindi niya nakikita ng ganyan, kapag billboard lang, o kaya yung malaking picture niya sa labas, ano, grabe ang sobrang saya niya. Pauwi na nga kami nito at pinakita namin sa kanya yung labas ng Venice. And pinapanood na lang namin dito yung ulan-ulan, ganyan, tapos konting kwentuhan na lang kami ng asawa ko dyan. Kita nyo naman yung anak ko, nasa good mood na siya, pero kaya na umiyak yan dahil nakita yung mascot. So, yun lamang po for today's video mga friends, and I hope you like it. Please don't forget to share and watch my video the whole time hanggang dulo po.